Hello, maayong hapon sa tanan. Og karon diay guys, naa ko karon sa akong gitrabahoan. Dayon nagluto ko. Ang akong giluto kay sinabaw nga isda. So mao na akong giluto. Dayon pinirito. Actually, naglungag na pud ko, mao na akong gilungag. And then grabe kamingaw. Happy Valentine Happy Valentine's Day sa tanan diha sa atong mga mga unsa na? Mga kahigalaan or ang ating mga mga friends. <laughs> Sorry, pero nagbisaya talaga ako kasi hindi talaga ako marunong magtagalog, pero I will do my best na magtatagalog talaga ako. Um, ma maganda yung sunset dito. Oh. Did you see? Pangit na diay <laughs> kay nag naglagom na ang kuan. Ano siya, oh, di ba? Super nice. Ito yung view ng aming lugar. So, nagloading ako guys. Super loading talaga ako. Papailawin ko muna tong salamin. Ayan. So, nandito ako sa tinatrabahoan ko. Naglul- nagluluto ako ngayon. Feel ko lang talaga yung yung view ng aming lugar. Te, happy Valentine's! Ha? Ha? Ang? Oo. Di na ka pwede ra dili na magkuan. Magunsa na? Magkurtina. Pero inig ko mag-uwan makatabang man siya. Kamulo pa.
So, naay nanaw, meron yung kapitbahay namin. Tinatawag ako. Tinatanong niya kung paano ito isa, isara at buksan. Yan. O, diba? Naka-zoom in pala. O, ganyan, o. Yun yung tinatanong niya kung paano daw, paano daw isira, isira. <laughs> Actually guys, sa akong, ay sa aking pag video, gusto ko yung, kasi na-inspired ako kay Maya Mia, Maya Mia. Yun yung vlogger na gay, yung taga Balingoan. Kuan talaga siya, positive talaga siya sa buhay niya. Sobrang, sobrang, sobrang positive niya. <laughs> Kaya lagi ako nanonood ng mga videos niya. So, inspiring talaga yung mga video niya. Kasi nung una, sinusubaybayan ko siya, si Maya Mia, sa, hindi pa siya sikat noon, mga, I think, yung mga subscriber niya, ay mga ten thousand subscriber pa. At ngayon, one hundred, basta one hundred something, one hundred K something yung mga subscriber na niya ngayon. So, di ba marami na. At monthly na siya nakasahod ng kaniyang YouTube at pinupundar niya yung bahay niya. Bas, yun yung gusto ko, yung, yung ginagawa niya sa buhay niya. Ginagawa niya sa buhay niya. Yung bahay niya, yung parang nasa bukid lang, yung simpleng buhay. Diba? Sobrang inspa-, nakaka-inspired talaga. So, malay natin, diba? So, ang akin lang, nagvi-video ako, nagvo-voice over. Kasi noon, nahihiya talaga ako. At kahit, ano na kaya ngayon? So, mahiyain talaga ako magsalita sa camera. <laughs> Pero pag sa, sa mga kay-, kilala ko, mga kaibigan ko, hindi na ako mahihiya. Hindi ako mahiyain pag comfortable ako sa isang tao. Or comfortable ako sa isang, lagi, isang tao. <laughs> Kaya, tinatry ko talaga mag-video, mag, mag-upload ng video. Kahit ewan ko yung mukha ko. <laughs> So, i-check natin yung linuluto ko kasi parang luto na siya. Parang napagod na nga. My God. Ba't hindi siya pagod? Yun yung masarap nito. Yung gusto ko na pagkaluto. Tatakpan lang natin para hindi ma maano. Tsurutu. Tsurutu. Diba? Sobrang ganda ng ating tanawin. Yun yung Mount Hibok-Hibok. Mount Hibok-Hibok patawag nito. Hindi na makikita. Yan. Ang bahay namin doon, likod dito sa kumbento. Sa kumbento kasi ako nagtatrabaho. Nice yung view, di ba? Kagaya ng mukha ko, sobrang ganda. <laughs> Sobrang ganda ko, no, my goodness. Oo nga. Ewan ko, naglo-loading ako anong sasabihin ko, guys. Ano yung, ano yung sasabihin ko? Oh my God, ano ba nangyari sa akin? So, siguro dito, next, next time siguro magsusulat ako para ma-enhance ko yung pagtatagalog ko kasi hindi ako, hindi talaga ako marunong, ay, marunong ako magtagalog pero hindi talaga, mas mahirap magbigkas. Mahirap ibigkas yung mga words ng Tagalog pero next time itatry ko. Maganda dito, guys. Maganda dito talaga sa Camiguin Island. The Barn of Fire. Sobrang ganda dito sa ating isla ng Camiguin. So, hindi pa nag kuan, nagbukal-bukal ang atong Nang lagsik ang mantika, guys, pero i tatra ay kuan lang, pupunasan lang natin yan mamaya. So, ito. So, ano, tignan niyo, ang ganda, guys. Yung, yung sunset ba yan? I think tapos na yung sunset na. Kasi anong oras na? Hindi, six, magsi six pa pala. Akala ko, diba? Ito yung mirror, guys. Sobrang ganda. Diba? <laughs> So, ni- so nice. <laughs> Nakikita yung tutoy ko. <laughs> Dito. Ito yung sala. At yung simbahan. Sobrang maraming, maraming tao na nagsimba ngayon. Kasi Ash Wednesday ngayon. Diba? Sabi ni Father, kailangan natin da, magdahan-dahan, hindi yung magmamadali. Kasi pag mamadali tayo, tignan niyo, magdadala kayo ng baso like that. Kasi nakasimba na kanina, naka, ako kaninang umaga. To, pag tumatakbo ka, may tubig dyan. Di ba na, sabi in Tagalog, aning natatapon guys, natatapon ng tubig. Pero nagdandahan ka lang naglakad, ganyan. So, di ba hindi? So, tama naman si Father. So, sa ating buhay, kailangan natin mag dahan-dahan, hindi magmamadali. Parang ako, palaging nagmamadali. <laughs> So, kailangan natin hindi magmamadali. Kasi pag mamadali, magmamadali tayo, paulit-ulit lang yung ay gagawin natin, ginagawa natin. So, tama si Father Dear. Ito yung, yung bar, yung mga wine niya. Andyan yung mga wine at meron din dito, dyan. So, marami tayong saging, guys. You see that? Shunana, ay banana. Shunana na naman. So,